Oo nga. Sakto lang yan.
Pre.
Tara. Wala pa tayong picture.
Picture? Di naman yung picture sa taas. Di naman yan dyan.
Picture pa.
Doon sa taas yung picture eh.
Oo nga eh, habang wala pa oh. Habang nag...
Yo.
Saan ba naka-gloves?
Ikaw, kung gusto mo masaktan.
Mapag-gloves nga.
Tama na. Madulas
Yes, panoorin niyo po yung pag-
Gagi, ito yung sa ano.
Ayan ang sa palad talaga.
Legit ba?
Oo, pang grip yan.
Mas mag mas magaspang to?
Mas ma mas madikit yan.
Mas madikit to.
Mm, mas makapit.
Mali ka, Amir. Mali ka pala, Amir eh. Akala ko kasi pagtela.
Tsaka yan yung pad para hindi masakit yung tubig.
Yung makinis pa rin ilalim.
Oo.
Mali ka, Amir.
Makinis, hindi ba yung rubber? Saan kaya picture, kuya?
Kabilang bato, mag-assist lang ako dito.
Ah, okay. Hey, hey. I mean, saan, saan kayo umaakit?
Sa kabila ako.
Jel, doon ka akit, Jel, oh. Intermediate. Intermediate.
Baliktad.
Oh, simulan na, simulan na.
Parang sumatcha ko dun sa ano.
Sino gusto magpa-video? Akin na cellphone.
May video ka?
Si Amir, gatekeeper sa ano, sumusilong.
Mali ba? Ganyan ka sa ilong, no? Up!
Doon, oh. Mainit.
Oo, dito ka lang. Tapos yan lang sa kahoy.
Ayun, oh.
Saan yan? Yung may-ari ng chocolate. Yung nagtayo ng
Pio.
Pwede na ba dan? Dito ka, pre, di mo kaya? Dito? Solo. Solo pa tuloy.
Si Kuya naman.
Parang wala lang ah.
Parang ano na.
Parang umihi ka lang sa tabi ah.
Parang patag lang eh.
Sanay unggoy yan eh. <laughs> Yan, unggoy kaya yan. Sanay na sanay yan. Sanay na sanay sa mga ganyan yan. <laughs>